Nako, excited na excited. <laughs> Excited na makita yung mahal na reyna. Ayan, oh. Na. <laughs> Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Good morning, Saya. How's my baby girl? Ha? Nako, oy, nako, ihi. May ihi. <laughs> At <laughs> mayroong ihi din dito. Ayan, oh. Yan. Ayan, oh. Nako, dami ihi ni Saya. Tapos dumumi na rin siya. Dito, mga kainags, tinanggal ko na, no. How's my baby Saya? Nagsiselos ang Kuya Sayon mo. Ayun. Nahati ang oras. Nagsiselos, nagsiselos ang baby Sayon natin. Ano ha? Hello, good morning, Saya. How are you, baby girl? How's my baby girl? Huh? <laughs> Si Sayon, mga kainags, no, nagsiselos. Kiss muna ako sa baby girl ko. Kiss muna ako sa baby girl ko. Kiss muna, kiss muna, kiss. Halika dito, halika dito. Kiss, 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 kiss. Kita niyo naman si baby Saya, mga kainags, oh. Laki ng katawan. So, bibili muna ako ng ano. So, bibili muna ako ng ano, ng tissue, mga kainags. Naubos na yung tissue ko sa kakapunas ng ihi ni Sayon. Kahapon, kagabi pa. Actually, kagabi pa, no? Kaya medyo puyat nga ako ngayon dahil tinitingnan-tingnan ko si Saya. So, tahimik naman siya. Nandito siya. Hindi ko na siya kinulong. Dito lang siya paikot-ikot. Kaya maglilinis muna ako ng ihi ni Saya, mga kainags, ano. At bibili muna ako ng mga tissue at ng iyong treats. Okay? Good girl, ha? At ipapasyal ko muna si Kuya Sayon mo bago tayo umalis sa grocery, ano ha? Tapos hihiwalay kita, mamaya na kita papalabasin pagkatapos ni Kuya Sayon, ano ha? Ha, baby Saya, ano ha? Linisan ko muna ihi, mga kainags, sandali lang ha. Yan, ito ang sakripisyo no pag mag-aalaga pala tayo ng aso sa loob ng ating bahay. Naalala ko nung bagong dating si Sayon dito eh. Gantong ganto rin ang ginagawa natin, ano, makalipas ang ilang buwan. Actually, isang taon na. Yan, tiyaga-tiyaga lang talaga. Di ba, Saya, no? 3 months old pa lang naman si Saya eh. Ayan, punasan muna natin at naku, ubos na ubos na yung tissue natin na. Ano? Wala nang tissue. Lagay ko na yan dyan. Wala nang tissue. Saya. Ano, Saya? Punas ko ihi mo, ha? Punas ko lang ihi mo. Ano, ha? Punas ko lang ihi mo, ha? <laughs> Punas ko lang ihi mo. Yan, tapos sa sprayan ko lang nito, mga kainags. Ano? Tabi dyan, Saya. Tabi dyan. Spray yung ihi mo. Sprayan ko ng nito. Yan. Para matanggal yung ang ano.
Amoy. Yan. Trabaho, nadagdagan yung trabaho natin. Pero okay lang yan. Masaya naman tayo dito sa bagong alaga natin. No? Tsaka kay Sayon, syempre. Kanina pa. <laughs> Kanina pa. Naglalambing yung nasa taas, yung malaking aso natin, mga kainags, nagsiselos. Nagsiselos kay Ganda. Gandang bata. Ano? Ha, Saya? Gandang bata yan eh. Ano? Saya? Gandang bata yan eh, oh. Kita nyo naman, mga kainags, oh. Ganda ng katawan, oh. Oh, di ba? Oh. By the way, mga kainags, ano? Ito nga palang paintings ko. Baka merong interesado sa inyo, binibenta ko na. Alam nyo magkano presyo? $500. Ano yan? Oil paint, no, mga kainags, ano? Oil paint. Tsaka nakikita nyo naman, no? Pakita ko na sa inyo yun, no? Oil paint yan, no? Abstract siya ng mga building, ibig sabihin niya success. Naka naman talaga. O, kita nyo naman yung texture, nakaangat yan, mga kainags. Ang gamit ko dito ay palette. Ayan, o, libangan lang. May magawa lang, ganun. Kasi hindi pa ako nagbablog nito, eh, nung ginawa ko to, eh, no? Kita nyo, mga kainags, oh. Ganda yan, mga kainags, oh. Meron pang signed. Yan yung apelido ko, mga kainags, oh. Signature. Oh. Yeah, sa mga gusto lang naman, $500. Message nyo lang ako sa mga gustong bumili. Pero dito lang sa Edmonton lang, mga kainags, ano? Dito lang sa Edmonton kasi pag sa US yata o sa ibang bansa, kailangan ng ano yan, eh, permit. Kasi baka ninakaw, ganun. Alam niyo naman dito mahigpit. Yabang, you know. <laughs> Kala may bibili. Sa mga gustong bumili lang po. Ginawa ko to 2017. Yan, oh. Sa mga gustong bumili. Ayos. Yan, ito, mga ginawa ko rin yan, ano. Mga libangan lang bago tayo nag-vlog. Yan. Kita nyo. Di ba saya, no? Saya, no? Yan, ito pa, oh. Pero ito, hindi ko binibenta, mga kainags. Tsaka yun, hindi ko binibenta yan. Mga nandyan na yan. Display. Di ba? Kita nyo naman, mga kainags, oh. Mga nakaangat na ano yan. Oh, Saya. Pupunta muna ako sa ano, ha? Sa palengke at bibili ako ng mga tissue paper mo. Tsaka treats mo na rin, tsaka Pampers. Come here. Go here. Go here. Yan. Dito ka. Hey, come here. Dito. Yan. <laughs> So, nagsiselos ang ating bardagol, Sayon, ha?
Nagsiselos, ha? Sandali lang, ikaw naman, no. Ikaw rin naman dati nung kasing edad ka niya, eh, ganun din naman ang ginawa namin sa'yo. Siyempre, baby pa yon bago dating sa bahay natin. Kailangan natin asikasuhin. So, ipapasyal ko muna to si Damulag, mga kainags, itong ating asong damulag na si Sayon. Laki kasi, kaya tawag ko Damulag. Laki yun, laki mga kainags. Oh. Bumalik na yung katawan niya, bumabalik na, no? Papasyal ko muna mga kainags, naku, busy tayo ngayon. Mamaya nga pala may pasok si, ano, may pasok. Mamaya nga pala susunduin natin si Mahal na Reyna at si Bunsong Prinsesa sa airport. Pero hindi na ako sasama kasi babantayan ko yung dalawang aso rito. By the way, magandang araw, magandang gabi kung nasaan nga pala kayo mga kainags, ano? Ha? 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 Ano? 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 Di ba, tara. Pasyal ko muna ito mga kainags. Ah, tara na. Ay, ito naman si nagsiselos. Sandali lang. Suot lang ako sapatos, ha? Suot lang ako sapatos. Sandali lang. Dito ka muna. Kita niya, no? Ginano ni Sayo niyan, eh. Pagka gusto niya lumabas. Nakalimutan ko na mag-intro. Sobrang excitement. <laughs> Siguro mga Wednesday na ng madaling araw, mga kainags, ano? Yung dating nila Mahal na Reyna sa airport dito sa Edmonton, Alberta, Canada. Mamaya ako nilalabas at lalabas muna natin si Sayo. <laughs> Kita niya, nakakatuwa yung mga ganyan, no? Okay, no? Nakakatuwa yung mga ganyan makukulit. Hello, Sayon. Diyan ka muna, ano ha? Alis muna ako. Bibili lang ako ng tissue ni Saya, ha? Diyan ka muna, ha? Yan. Grocery muna tayo mga kainags, ano? At ako, eh, kailangan ko hatiin ang oras ko ngayon. Dahil dalawang aso na yung ating inaalagaan. Yan. Pero masaya mga kainags, ano? Bibili lang ako ng mga tissue tsaka treats ni Sayo, ay ni Saya. Yan. Nakakatuwa, no? Mas lalong nakaka-excite umuwi ng bahay ngayon dahil dalawang aso na yung sasalubong sa ating masaya. Dito na tayo sa grocery mga kainags, ano? Kuha lang tayo ng basket, konti lang naman yung bibili natin eh. Yan. Tara, wala na masyadong tao ngayon, ano? Kasi weekdays. Yan, dito tayo sa ano? Sa anuhan ng mga aso. Yan, doon. Ay, mamaya na, tissue muna. So ito yung mga tissue mga kainags, oh. Yan. Tissue yung ito kailangan natin. Ako, yan, oh. Ito kailangan natin, ano. <laughs> Mahal eh, no? Ito 21, naka-sale. Yan. Sa aso pa lang, mamumulubi ka na eh, no? <laughs> Eh, lalo na ngayon, dalawa sila. <laughs> Maubos ang mga barya natin sa bulsa nito. <laughs> Bihira. Ay, ito, mga kainags. Tingnan natin kung ano to, no? Ay, ito, maganda to. $12. Ito siya, oh. Yan. Wow, di ba? Kunin natin to. Kunin natin to mga kainags. Yan.
Mabuti na lang merong mga no-name dito na mga mura, mga kainags, ano? Yung no-name, yun yung brand. Mura yun. Tapos hanap na tayo ng treats ni Sayon. Ay, ni Sayon, ni Saya pala. <laughs> Magkapangalan kasi, magkatunog eh, no? Yan. Tapos ito, mga kainags, ano? Ito yung bibili natin kasi nakita ko to kay Kamamaw, kay Jerwin Kapili, no? Mas gusto raw to ng ano, ng mga puppies, mga aso. Kasi daw ano daw to, eh, aromatic, mabango sa pang-amoy ng mga aso. Kuha lang tayo isa. $2 ang isang piraso. Isa lang. Tapos sa treats, pagka sinusunod tayo ni Saya, pagka tinuturuan natin siya. Hanap tayo dito. Yan, ito mga kainags, ano, treats. Liver. Kuha tayo isa. Yan, okay na yan. Ayos na yan. Wala naman tayong grocery ngayon para sa tao eh. Para sa mga aso lang natin, ano. <laughs> Talagang kailangan natin laanan ng oras ang ating mga alagang aso, mga kainags, ano. So tara na mga kainags, ano. At uwi na tayo. Medyo malamig ng ano ngayon, malamig ng panahon ngayon. Ang klima. Malamig-lamig lang. Kaya yung ating furnace heater sa umaga, umaandar na eh. Kasi nadidetect niya na yung temperature na malamig, mga kainags, ano. Dito tayo dumaan. Oh, so ito na si Saya, mga kainags, ano. Nilabas na natin siya. Kaya lang ano eh, medyo maulan, ano. Ayan si Saya, oh, mga kainags, ano. Ano, hello baby girl. Kita niyo yung katawan, ang ganda, no? Oh. Wow. Ganda ng katawan, mga kainags, oh. Hello baby girl. Huh? Sit down, sit. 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 Good girl. Tapos yung isa doon nagsiselos. Kaya lang maulan, Saya eh. O, ayan, oh. O, tingnan niyo naman mga kainags, oh. Ganda ng katawan, kita niyo, di ba yung katawan, no? Hello, Saya. Kita niyo, oh. Hello. Hello. Kita niyo, oh. Wow. Yan, sige, laro ka dyan. Kay Kuya Sayon. Yan. Ano? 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 Kaya lang, umuulan naman, ano? Tingnan nyo mga kainags, oh. Wow. <laughs> Nakakatuwa. Hello. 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 <laughs> Halika, pasok na tayo. Maulan. Tara, tara. Pasok na tayo mga kainags. Wrong timing yung ulan eh. Oh, let's go. Come here. Come here, Saya. Come, let's go. Come here. <sighs> So, nakakatuwa lang mga kainags, ano? Tsaka may mga nabasa nga pala akong comment. Nako, eh, karamihan sa mga viewers natin, sa mga subscribers natin, ano, na gustong-gusto nilang sinasama natin si Sayon sa mga vlogs natin kasi daw natutuwa daw sila kay Sayon. So maraming maraming salamat po, no? Thank you very much talaga na gusto niyo isama natin si Sayon sa mga vlogs natin. Kasi minsan, nagdadalawang isip din ako na isama si Sayon sa vlogs natin kasi baka mamaya meron tayong ibang viewers na puro aso <laughs> lang.
Baka ayaw nila yung aso. Yan, kaya minsan eh, nililimitahan ko na isama si Sayon sa mga vlogs natin. Pero base doon sa inyong mga comment mga kainags, ano? Marami, marami yung mga talaga nagre-request na isama natin si Sayon sa vlogs natin. Hindi na lang si Sayon ngayon. So marami na, dalawa na sila. So mamaya ko na lang itutuloy yung vlog natin mga kainags, ano, pagsundo natin kay Mahal na Reyna kasi medyo <laughs> kailangan ko pang asikasuhin yung dalawa. So makita tayo mamaya. Maraming salamat. Sayo, kain na. Yan. Sige lang, kain ka lang. <laughs> Ganadong ganadong kumain ha. Sige na, andun yung si Kuya Sayon mo, nagsiselos. So yun mga kainags, ano, si panganay na prinsesa, sinundo na si Mahal na Reyna at saka si Bunsong Prinsesa. So pauwi na sila rito sa Edmonton, Alberta, Canada. Nanggaling sila sa airport, Leduc. In-expect namin eh bukas pa, yung pala ngayon. Kasi nagkaroon ng konting kalituhan dahil nga sa oras ng diferensya ng Pilipinas tsaka ng Canada mga kainags, ano. Eh mabuti na lang eh <laughs> gising pa ang ating panganay na prinsesa. At itong ating baby, yan si Baby Zaya, ay gising pa rin. Kanina pa ihi ng ihi dito. <laughs> Lakas uminom ng tubig. Ayan o. Ano? Ano Baby Saya? Ha? Ano Baby Saya? Nako. Nako. Ano? Ano? Ha? Tingnan nyo naman mga kainags, oh. Ano? Ha? Ano? Darating na si Mama Pearly mo. Ha? Darating na. Nako, ang iyong amo. Guradong <laughs> sobrang miss na ni Sayon si ano, si Mahal na Reyna mga kainags, ano. Nako, lambing oh. Nako, nako, nako. Lambing, lambing. Lambing, lambing oh. <laughs> Ay, naka, naka, naka. Oh. Sino tinatahulan mo? Huh? Sino tinatahulan mo? <laughs> Kita niya yung picture eh. Ibang tao. Siguro akala niya merong ibang tao dito sa ano, sa bahay. Kaya, <laughs> diyan ka lang, tulog ka lang, ano, ha? <laughs> Para uli ako merong baby nito, mga kainags, ano? Napakasarap pala yung ganito, no? Habang alam mo yung nanonood ka ng TV, tapos merong alaga tayong aso na nakahilata sa binti natin, ano? Napakasarap pala ng pakiramdam, ano?
Parang anak natin eh, no? Ayan, nakaganyan lang. Okay, masimas lang natin ganyan. Diba, no? Nakakatuwa. Kaya hindi talaga nakakapagsisi yung di baling gumastos tayo sa pinambayad natin para makuha natin yung mga ganitong aso, mga kainags, dahil yung nararamdaman natin kaligayahan pagkapiling natin sila eh. Priceless. <laughs> Sabi niya siguro, drama mo. <laughs> Yan. So, nandito na sila mahal na reyna, mga kainags, ano? Tara. Dito ka muna, ha? Diyan ka muna, chikiting, ha? Yan. Nanood tayo ng Atoy Sulit. Talaga na, ayun na sila Mama Perly mo. Ay, dito tayo. Hindi ka. Yan na, yan na. <laughs> Andiyan na sila Mama Perly mo. Halika rito. Eh, gusto lumabas, oh. <laughs> Halika muna. Pasok ka na muna. Wag mo muna hindi, baka makawala. <laughs> Excited na makita yung mahal na reyna. Ayan, oh. <laughs> Halika rito muna. Pumasok ka muna rito. Pumasok ka mamaya. Baka makawala ka. Halika rito. Papasukin muna natin to. Halika muna. Pasok muna. Yo, excited na excited. Gusto makita ang mahal na reyna, mga kainags. Ano? Ayan na. Ah. Halika muna rito. Come here. Zion. Nako. Excited na excited. Ayan na yung mahal na reyna. Ayan siya. Na talaga. Halika na, halika na, halika na. Tabi, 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 tabi. Halika rito, halika rito. Come here, come here, come here. Come here. Let's go, let's go, let's go. Come here, let's go. Come here, come here. Hey, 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 hey. Nah, naman, welcome home.
Ay, aray, ang sakit.
<laughs> Ayan, oh.
Sayon.
Tuwan-tuwa.
Tuwan-tuwa na naman si Sayon, no?
<laughs> Nakita ang kanyang mahal na reyna. Halika rito, ay! Psst, halika rito.
Saan na may pinto?
Ayan, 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 oh. Oh, ayan.
Sayon.
Naku!
Hoy, hoy, Sayon, sit down.
Tuwan-tuwa ang sayon kay mahal na reyna.
Down. Sayon, down. Down. Ay.
Na! <laughs> Kumusta ka raw? Miss na miss ka niya.
Down, down, Sayon, down.
Ang bihira.
Ang taba mo pa rin, Sayon.
Ay, syempre, ang bilis ko. Tingnan mo yung si Saya nandun sa baba.
Ay, mamaya.
Mamaya, ang bihira.
Mamaya saglit.
Ayan. <laughs>
Ang layo na.
Tuwan-tuwa ang Bruno. Ang bruho pala. Ay, saan punta? Ito, kanina ko pa ito binabanatan, mga kainags. Ang sarap pala nito, no? Hmm? Sarap. Sarap papakin. Meron pa ron, no? Naku, nagdala pa sila ng ano ba to? Energy. Hindi ko alam to. Sarap to, mga kainags, oh. Hmm? Wow. Sarap, oh. Hmm? Sarap. Saya, no? Ayan, tapos yung bunsong prinsesa bumaba. Tiningnan yung si Saya sa basement.
Naantok na ako, mga kainags. Alas 2:24 na madaling araw dito eh. Ayun no. Eh, sigurado ako yung dalawa, hindi pa makakatulog yun. Kasi may jet lag pa sa Pilipinas yun. Bali sa Pilipinas ay alas 4:24 ng hapon doon. Eh, gising pa sila niyan, di ba? Nung nasa Pilipinas sila, kaya hindi pa makakatulog yung mga yan. Pero ako inaantok na ako. So mga kainags, ano? Ano ba? Tingnan mo yan, no?
Sayon.
Tingnan mo yung tuta, nandun yung tuta. Si Saya.
Saya.
Sa baba.
Saya naman ako
Eh, namimiss ka ni Sayon eh. Natural. Isang buwan ka hindi ka nakita ni Sayon eh. Talagang tuwan-tuwa si Sayon, mga kainags, nung nakita yung ating mahal na reyna. Tuwan-tuwa.